Hello mga guys. Kumusta na kayo lahat? Ito na naman ako. Lakad more. Oh, may mga saging dito. Ayan. Ayan na po. Ayan ang bibi ko. Nag-i-enjoy siya. Wala kaming kape. Wala kaming kain. Pumunta na kami dito sa Eco Park. Kasi biglaan niya nagyaya yung kapatid kong bunso. Kasi uwi na siya tomorrow. Kasama si mama. Ito mo. Sa Bisaya pa, parang may basak siya, oh. Di ba? Parang rice terraces siya, oh.
Rice terraces.
Oh, di ba na? Oh. Ang ganda, oh. Tapos may nagbanmintol, oh. Wow. Sa baba. Ayan, oh, wow. <laughs> Ang ganda talaga. Ay, yung taga Maynila dyan. Kung gusto nyong yung feeling nyo ay nasa probinsya kayo, punta lang kayo dito sa Eco Park. Wala siyang entrance fee. Pamasahe lang. Ito ang bibi ko. Ayan, enjoy. Mga sister kong tatlo. Bye! Bye-bye! Ang ganda talaga! Enjoy ako. Parang nasa probinsya lang. Bye-bye! Thank you for the watching. Follow more. Oh, ang ganda talaga niya. Wow.
Yung matatangkad, sa lapag na yung uupo.
Bye-bye.